Yun na uh, mga kalifestyle. <clears throat> Bali yung yung tuta pala dito, yung papanganak lang na aso ni Utol ay tatatlo na yung natira. O yan. Shit. Ito yung anim. Nung isang araw ay apat lang nakuha ko. Yung pala ay anim, may dalawa pa. Yun. Yung dalawa yung nakuha ni Utol ay dito sa sa ibaba diyan. Siguro yung naano dito. Naanod sa ilog. Yung iba dito, yung isa dito ko nakuha eh. Tapos yung isa doon, tapos dito yung dalawa. Ay yung dalawa doon nakuha ni Utol sa baba. Sa baba ng ilog. Eh, kaya siguro namatay nga. Ayan. Sobrang lamig. Lamig na lamig nung isang araw eh, nung nanganak dito. Talagang kalat dito yung mga tuta. Ayan eh. Ito natira rin tatlo. Ilagay natin dito sa palanggana para hindi makalayo yung tuta. Yun, ang ganda-ganda ng pwesto rito. Ano nala? Ha? Nalaga mo ba yung anak mo? Ha? Ha? Yan, nakain na. Uh, katatapos lang natin pakainin yan, nakalifestyle. Pakainin na naman natin na yung, yung manok sa loob. Tapos ay kukunin natin yung mga itlog dun. Tayo pala ngayon kalifestyle mag ano, mag uh, pupunla ng palay, ng binhi. Atin lang patutukain na rin. Tapos tayo diretso na doon sa tubigan. Yun natin kukunin muna yung mga itlog. Yun, may tatlo rito. Yung kalifestyle. Bagong itlog oh. Ito pa isa. Ito ang ating kukunin kalifestyle. Yung inipon natin din yan. May libre itlog na tayo. two, four, five, six, eight. Puti yung isa oh yan eh. Ito meron ng puti. two, four, six, eight, ten, twelve, fourteen, sixteen no. May sixteen piraso tayong itlog.
Balik ka lifestyle, kakukuha lang nitong ating ano, ipa. Kumuha tayo kahapon ng fifty, fifty-two kilos yung nakuha natin kahapon sa sako. Siguro abot na ito ng mga isang buwan. Kakunti lang naman ito eh, yan. Baka kulang kulang isang buwan. Dito sa manok tsaka doon sa bibi. Tapos ay bibigyan natin itong Bio three. Napakakunti na. Para tuloy-tuloy yung pangingitlog yan eh. Ito ka lifestyle rin isang tandang ay laging binababag ari, o kaya laging nakahiwalay. Ari. Tatatlong tandang na to eh. Bigyan din natin itong alpas. May alpas pa tayong dalawang ano eh. Bra, uh, dalawang ano, Rhode Island. Nalpasan natin gawa na nababalda dito sa loob, pero okay na naman, nakarecover na. Matagal na nating nalpasan ay. Yan, bukas may itlog na uli ito. Hmm. Yun na, balik ka lifestyle ay pakainin lang natin yung bibi doon sa kabila, yung mga maliliit pang bibi doon. Bago tayo dumiretso doon sa tubigan, sa palayan. Yan, ipupunla natin yung binhi. Yan, naka lifestyle.
Yan, uh, balik ka lifestyle eh, ating lalagyan na rin itong ano, banderitas yun, oh. Pang uh, bugaw ng maya at saka daga. Saka nito, kakabit natin itong pang kalembang. Madaming ano eh, madaming maya. Ito yung dati na rin kinabit ni Kuya, itong pang kalembang na ito. Ikakabit uli natin. Bali pala ka lifestyle tayo eh. Yan tayo mamaya may pasok pa alas dose. Siguro mga ten pa lang. ten pa lang na umaga.
Yun, ating dadali-daliin na to. Naulan na naman, no. Yeah, kalifestyle, parang may papiyesta, oh. May papiyesta, may banderitas. Bababa natin para yan. Naulan na naman. Ayan, okay na. Tutusukan pa natin dito sa kabilang tabi. Lalagyan natin sako. Naulan na naman. Ay, wala palang ano diyan, ano. Wala tayong kawayan. O kaya mamayahin pa. Anong oras na kaya? Quality ang orasan mo, ah.
Then, alas diyes diyes pare.
Alas diyes. ten ten na ba? Tama nga yung hula ko, alas diyes ah. <laughs> Ang ganda na rin saging, ano? Taba.
Pusuan mo pare.
Ha?
Pusuan mo na. Pusuan mo.
Ano ba ga? Anuhan?
Pusuan mo na.
Pupusuan. Ah, wala na pala. Anong puso, ano? Wala nga pang puso ay. Wala nga pang putol ay. Pupusuan, ano? Patay na eh, wala na yung dulo, ano? Puro dahon patay nga, ayo. Ngayon na babawasan ng dahon eh. Hindi abot. O kaya, yun. Nadadali kaya yun, puso. Maaari kaya yun. Pwede ano?
Bakla niyan.
Ha?
Bakla niyan.
Mapakla.
Bakla yan.
Eh. Yung sa ano ba eh? Hindi. Sa, sa saba.
Tabang.
Para mapakla, mapakla din eh. Ano lang, hugas lang sa ano. Ah. Ilang piling.
Ito.
Ito. Natundan. Ang ganda oh. At may silungan na ano.
Kaya
Sa Tagaraw ay maganda-ganda na ano. Ganda-ganda ng hampasan din eh. Oh.
kurtok pa rin ito.
Ha?
Ayos mo naman kurtok yun.
Hmm. Ganda nga saging din yan. Kailangan gaganda na, baka bukas. Nasikat-sikat na yan oh.
Hmm.
Nasikat-sikat na ang araw. Dumilim nga uli oh. Liwanag na kanina eh.
Hmm.
Kumpara naman kahapon talagang walang init ano. Parang napapangiwit na yung ano ah. <laughs>
Magkano? Wala sa bawal sa dulo ah.
Lakas ng tubig ah. Lalo baka din sa amin.
Ha?
Din sa amin, palabak. Wala pang kulong ay. Pero malambot naman yan. Gawa ng gulanan eh. Parang nga tabag oh. Laki niya na ba? Haba. Hmm? Ha? Daming kaya po ba? Kapal na naman eh. Okay kuya, ano na, spray na ano. Maano na ang kulay ah.
Eh, nag-iipon pa daw.
Ha?
Tatanim lang yun.
Tatanim na nga daw eh.
Gago.
Binawas-bawasan lang daw. Wala daw tuturukan ng palay eh. Talab na naman eh. Iba na ang kulay ah. Kuha muna ng papaya rin eh. Luluto daw si nanay. Nagpapahanap si nanay ng papaya kahapon na eh. Ayan. Pare, tatlo. Apat na. Yan. Ewan ko kung anong luluto ni nanay mamaya. Naipabahay na kalifestyle oh. Sub, sub. Pare, oh, ano do. Lakas oh.
Kaya po.
Yan oh, kaya po, jackpot. Kung ini nabebenta ay. <laughs> Dami yan oh. Ini nabebenta rin ng kaya po. Eh eh. Tatanim na ko Berling ah. Ba, malambot din eh ah. Nilapadan mo sampa. Kuya Berling, nilaparan mo sampa. Walang madaanan eh.
Namang hinaw ka diyan.
Haba na ng iyong ano ah.
Lagyan mo ng anting.
Oo. Baka tiranin ng maya eh. Ha? Nilagyan ko ng pambugaw.
Parang ba, maganda ako mo.
Tinapay pa ako.
Ha?
Ano yan? Ba, nakatinapay pa nga eh.
Kasi pa din eh.
Ba, kakaibang tinapay ito ah.
Ano ako?
Hmm.
Ito klase na yun.
May ham.
Hmm.
May ham sa ibabaw.
Okay na.
Ba, may bihon pa.
Pinibigyan ko malagkit ay kahit kahit ka rin nga akin na matamnan lahat ng malagkit.
Kain, kain no.
Yan.
Kahit tama na sa lang ng wala na, sabi ko.
Tsaga-tsaga.
Tiranin ko na re. Parang may birthday sa inyo, T V ko. May birthday.
Saan member ni?
Pang-birthday yan na re ah. Bihon eh.
Sige,
Tiga natin kalamansi.
Anak, ano?
Bihon kayo. Ganda pala rin at may pamerinda oh.
Lalo ng Duterte.
Ah. Kung ano yun oh.
Mm-hmm.
Baka tayo madali.
Tingnan naman ito pa nga.
Ang sabi yung pa nga oh. Doon, da, doon sana ako dadaan sa kalsada eh.
Nakaswerte ka pa din eh.
Hmm, nakabihon.
Sa malas kaya din yung bata. Ay,
Ay, di mo na makikita pa.
Paluluto mo ako ganyan eh. Hello.